Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga naghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Robeline, 25 anyos. Single pa ko karon, pero buntis ko. Taga Camiguin Province. Punto legal kining akong suliran. Napabuntisan manggod ko sa dili na ko uyab. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ni ang add friend na ko sa FB. Mura mag-familiar na kong itsura. I-view ko na na akong iyang profile pic. Tanaw na ko kung may mutual friends ba mi. Hmm? Mga classmates man ni nako sa high school ang mutual friends niya. Taysa. Ay, si classmate ni nako. Nalimot lang ko si Chura o walang ko makaklaro siyang naong. Kay nag-uniform man gud ni siya uy og pangsiman siyang profile pic. May kaw pag yun. Ay, husto! Si Edwin! Ay, kanahan, uy, si Edwin man ni, uy. Magsige kating klase sa una. <laughs> Nag-eskwela pa din ni siya. In fairness, napurma mang amaw, gwapo. Nag-message na ay. <clears throat> Di naman managad. Taka lang ay. O replyan be.
<laughs> Payo kay nisugot ka dihang gusto ko makikita nimo. Pasensya na. Di nila una ta mga on. Estudyante pa man gud ko. Pagod trabaho.
<laughs> Okay ra, uy. Siya, uy. Ah, kumusta naman ka?
Ani gwapo lang gihapon.
Si gwapo lang gihapon. Karon lang ka ni gwapo, no?
Ah, grabe ha.
<laughs> Bitaw! Wagid ko kapansin na na imong kagwapo sa una. Kung feeling nimo gwapo ka sa una, mas mi gwapo lang tinghali ka karon.
<laughs> Alan no.
<laughs>
Oh, sige na. Mangaon na ta. Kay may lain patag atuan.
Ha? Asa man ta?
Check-in lagi ta, Twin.
Nag-unfriend ko nimo sa FB. Kay nakagusto ko nimo, Rubilin.
Edwin.
Oh, dili ka sa tingali makikita og mukuyog nako. Kung wa sa ka makagusto nako, di ba? Hmm? I like you, Rubilin. Tumaro na ka.
Unsa man na?
Pills. Aron dili ka mamabdos. Kapag hindi ka makauyab sukad sa una, kay virgin pa man di ka.
May nahitabo na to, Twin.
Ayaw ka pala ka. Dili ka mamabdos. Basta, ipadayon lang nimo og tumar ng pills nga akong gipatumar nimo. Unya, PMPM lang niya ta, ha? Kung magkita ta pag-usab.
Ha?
Recorded by Splander Gaming.
Wagay klaro ang gisulti si Edwin ako kung kami na bagyod. Basta kay may nahitabo na mo ug nagsige-sige na. Usahay, kalit-kalit siyang makikita nako nga nalimtan nako pagtumar ang pills nga iyang gihatag nako. Unya,
Ha? Nganong namabdos man ka? Nga nagpills man ka?
Kuan, katong last ang nakita, nalimot ko pagtumar ato tungod sa akong excitement nga magkita na sabta.
Sus siya, uy. Kibaw na siya nga.
Iba ang unsa?
Oh, ha? Oh, wa. Oh, kuan ba? Nibaw man ta ka nga eskwela pa ko. Paundangon gyud ko sa kong ate ani mahibaw to. Paundangon pa eskwela.
Sorry, pero nasuko ka.
Ah, wala. Oh. Di na lang din ako ihatag nimo ning pills eh. Nga akong gipalit para nimo. Kay namabdos naman day ka. Kita lang ta sunod.
Edwin.
Ha? Si Edwin? Nagsige na mo kita-kita si Edwin, day?
Yes, Day Anita. Pero wag na mo mahisgot kon kami na pagyud.
Unsa? Hala, oy. Kalibog ko baya nimo, Ruby. Nagsige mo kita-kita apan dili pa kamo. Unya unsa man? May nahitabo na ba ninyo?
Mabdos naman gani ko.
Unsa? Hala, oy. May ingon ana di ay nga kapila na mo mahitabo apan dili pa di ay kamo.
Kapila na may mahitabo, day. Namabdos na lang ko. Apan wa lang gani ko makadungog nga miingon siya "I love you" nako.
Hala, oy. Pila naman na kabuhan?
3 na kabuwan og wala na magpakita sa Edwin ako ron.
Oh.
Og dili na nako makontak.
Sa, to ara. Napun-an di ay ang iyang mga nabiktima.
Ha? Unsay puti mo ipasabot ni Anita?
Nganong wa man ka musulti nako daan sa wa pa mo magkita-kita si Edwin? Duha na mong gud ang iyang napaangkan, day. So, ikatulo na ka.
Unsa?
Sa ako nahibaw-an ba? Ang una niyang napamabdusan, nagbuwag sila. Apan, naa niya ang bata. Unya ang ikaduha, wa sad niya sustintuhi. Uy, masig, mo say buhaton anak niya nimo.
Ginoo ko. Day, tabangi ko, day. Wa pa biya mahibaw nga akong mga ginikanan sa akong gidangatan ron.
May kay nauli ka dinhi sa ato. Kay niuli man sab siya.
Ha? Niasab di siya sa Camiguin?
Oh, nakita ko. Kay wa naman di ay na mo eskwela. Niundang naman na. Maong atuo na to.
Nga na wa naman ka magparamdam nako, Twin. Plano ba nimo nga likayan og pasagdan ko nimo ning akong kahimtang karon?
Sus bida eh. Nibaw bitaw ka na eskwela pa ko.
Ug unsa man day lagi plano nimo nako? Pasagdan ba ko nimo? Ha, Edwin? Dili ko nimo sustentuhan?
Unsa may ako isustento nimo? Nga wa pa man ko'y trabaho.
Edwin! Grabe. Wagit ko magdahom sa mga kamatuoran nga akong nahibaw-an sa nakapamabdos nako. Ug wa ko magdahom nga maunay iyang buhaton nako. Nga likayan na lang day ko niya human sa tanan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, namabdos ko sa lalaki nga dili nako uyab o wa mi official nga relasyon. Pwede ba gihapon ko makapangayo niya og sustento alang sa among anak? Ikaduhang pangutana, wa siya trabaho, pero able gyud siya nga makapangitag trabaho kay miundang naman siya og eskwela.
Mapugos ko ba siya og pasustento sa among anak? Ikatulong pangutana. Ikatulo na day ko niyang napamabdusan. Ang unang kay nagbuwag sila, apan naa niya ang bata. Ang ikaduha, wa niya sustentuhi. Kung mausab na iyang buhaton nako, unsa may akong buhaton aron makasustento siya sa among anak? Ikaupat og katapusan, misuway na ko og ato sa DSWD. Ang tubag nila kay dili ko na obligado kay way klarong trabaho ang lalaki. Tinuod ba? Unsaon naman lang diay nako? Ikiha ko na lang ka siya. Asa man sab ko moduol, ana? Mudaog ka ako sa kaso nga dili man mi uyab. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Robeline.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw kami guys ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon sa inyohang mga pangutana ug mga problema, ug tungod kay ako usa ka abogada, juris doctor, ako'y muhatag sa mga tambag ug mga pangutana kabahin sa punto legal.
Tungod kay ako usa man ka medical doctor, ako motambag sa imong problemang medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema.
Asa pa mo ana, no? Kita ra gyud dinhi sa DYHP ug sa RMN nga lisensyado gyud na ay license, di ba, Dok? Ang muhatag tambag.
Gawas nga lisensyado, Attorney, guwapa o guwapo pa jud.
Correct.
Bujag, bujag.
That is correct. Bujag.
<laughs> Bujag.
Ayaw tabi bujag eh. <laughs> No? Mo na ay na mo pagduha-duha kay garantisado gyud ni nga ang tambag nga inyong mapaminaw legit. No, ipadana ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang mga naminaw nato sa ilahang panimalay, sa ilahang opisina, no? Greetings di ay sa pinakagwapong konsihal dinha sa Naga City nga si Konsihal Elmer Lapitan. Ako ng estudyante, Doc.
Oh. Na, taga-Naga ba ako konsehal?
Ah, bitaw.
<laughs> Nakoy bahay kubo das kantawan.
<laughs> Ug sa iyang asawa nga si Attorney Bob Lapitan, no? Pero unsa may atuang makutlo nga pagtulunan karon, Doc?
Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw ato ni sometimes it takes misunderstanding for you to truly understand where you stand with a person.
Yes.
We learn more through indifferences.
Correct, tinuod kay Diha man ta makailas batasan.
Oo.
Hindi man ta mag-expect nga tanan na tong kaila magkasinabot ta.
Maguyon-uyon lang ka, murag bati sa kayo.
Oo, nga kinahanglan sad gyud nga dawaton pod nato ang ilaha pong mga apan, mga opinion, ang ilahang ikasulti ilang mga huna-huna.
Opinion.
Di pod pwede nga ang imo pwede ikaw lang magbuot.
Mo bitaw nang daghang kag ma-learn ang mga debate ato niyo.
Ako malingaw ko maminaw ana.
Malingaw <laughs> yung debate.
Kay kanang namo sila lang own input nga hala bitaw wa ko kakita ana nga anggol.
Oh.
Oh.
Mo nang ganahan ko maapil sa korte.
Kay daghan man kay magsiglalis
Daghang debate oh, question nun ko unsa ngano, why can you say that ana no mo maglagot ako ato ni.
<laughs>
Ikaw, because I am an expert witness.
Very correct. Mo bitaw gipaadto ka, Dok, kay ikay expert.
Ito, gipaadto ko.
Oh, imo biya nang gitun-an.
Mao gyud.
Tinuod.
Napay mo ingon ato ni. You answer just yes or no. Ikaw, that question cannot be answered by yes or no. I have to explain.
<laughs> Ana gyud ang mga abogado, Dok, kay usay maniguro man gyud mi kay kibaw man ming kamaupod kaayo ng expert witness gud eh. Ipit-ipiton po ginagmay ba?
Oo.
<laughs> Yes,
So, natay pang greet kayo na ni, no? Di akong gitubangan, ganda-ganda ba nato ni? Okay ra ka?
Yes, go ahead, Doc, of course.
Ay, pagpaminaw sa mga taga-buwak gamay, sugod sa Southern Leyte. Mga Perinal, Kataran, Kudal, Bertudaso, Sapin, ug Duran family, ug sa taga-barangay Suba, ang mga choir ni, dutar mga tingog nila ato ni, no? Isidro Labrador, Ima Gonzales, Iway, Paulino Siron, Ablangi, Leonardo Orais, Libres, Chupila Aliban Ablangi, Belia Ilim, Felicidad Kaluyong, Adelpa Hingpit ug Priscilla Lagaran. Maadjong pagpaminaw ninyo diha sa Sugod Southern Leyte, no?
Southern Leyte. Dok, di ka mo dagan sa Sugod <laughs> Southern Leyte, Dok.
Ay, di ni mo
Sikat man kay kataga didto jud ka, Dok, no?
Oh, maglisod mo kog lakaw ato ni nin padagano na nung mo.
<laughs> Also, greetings also to si Rabel Cantila. Ingon niya, maayong adlaw, Attorney Elaine, tigpaminaw jud ko ninyo ni Dr. Obra matag alauna from Erames Chari sa Elaya, Calamba, Guihulngan City. And ana siya nga, si Eugene Domingo, you are a refined person. Dili ra ko refined, uso kay ni ron, Doc. Mindful, demure. Mo na yung mga naron sa TikTok. Oh, di ba? Makiuso pud ta. I admire you. Gwapa kay ka. Hi, attorney. Good evening from Imelda Barbarona of Tagbilaran City. Thank you, ma'am. Thank you kayo for your greeting and also to Abs Cinco. Thank you. Punto legal karong adlaw, taga Camiguin Province ang ato ang letter center.
Camiguin Province, no?
Hala, hapit ng Lansones.
<laughs> I was about to say that, Kalansones.
Kasi magpadana mo din mo dawat rami.
Yeah, na ako'y may ilan mga pamilya, mga Luciliano family.
Luciliano family, greetings also to you.
Yes. Unya, si Kuani, si Rubilin, 25 anyos, si Rubilon.
Single, pero naay anak.
Single mother ni siya, no?
Yes, single mom.
Punto legal, no?
Pero dili niya uyab ang nakabuntis kuno niya, Dok.
Ah.
Mao ni atong kuanong karon, no?
Interesting man to atong drama kaganina.
Sa Nabati na to sa drama. Unang pangutana. Unang pangutana, nanabdos ko sa lalaki nga dili na ko uyab. Wala mi opisyal nga relasyon. Pwede ba gihapon ko makapangayo niya og sustento alang sa among anak?
Kamo mang duha gihapoy naghimo ana, maski na amoy Di mo uyab or wa mo'y relasyon or wa mo'y official nga title.
<laughs> Bisag dili uyab.
The fact is na ay nahitabo ninyo, nagbunga ang nahitabo sa inyuhang duha, kamong duha will be responsible sa pagpadako anang bataa. It doesn't matter kung uyab mo or dili. Ang atong basihan sa pagpangayo og suporta ug ang basihan sa pagpanukot sa responsibilidad sa usa ka ginikanan is the blood relationship. If you are the father, if you are the mother, ang imuhang relasyon di man with each other sa mamag papa. Wa nay labot ang balaod ana, ang aturang tan-awon, ikaw ba'y amahan? Pues, suporta ka sa bata.
May gini ka kay nakibalo ka kisa amahan. Ang uban gyud ato ni wa ko ibalo kisa amahan.
Mao na, ang problema ni manlimod di ba? Sao na lang.
Oh, good. O kaduhang pangutana.
Yes.
Wala siya trabaho. Pero able gyud siya nga makapangitag trabaho kay niundang naman siya og eskwela. Mapugos ba ko ba siya og pasustinto sa among anak?
Pulpol siya, in other words.
<laughs> So, man-
Wa siya hinungdan. Mayroon siya magpalami. Unya da ito, di siya responsable nga pagkatao. Mayroon yung wa po kay relasyon ani niya. Sige na lag na kay anak ana niya.
<laughs>
Kaya ang kanang bata, ang hilma na, no? Pero, yes, pwede man kang maka-file og support pagpasustento niya. Ang ako lang pong problema ani, unsa man pod nato, asa man ta manguhag pambayad sa iingon sa korte.
Mangayo po ni siya siyang papa, siguro.
Ato ni siya hang ginikanan, pero 25 na may edad ninyo, akong i-assume nga basin 25 pod ang edad aning kanang naka pabuntis nimo or amahan pod aning bata, pero basin pod og imo siyang ikiha, no, mapugos pod siya pangita pod, no, ug pamaagi para makahatag pod siya sustento para mobarog pod ug mo take sa responsibility isip usa ka amahan.
More or less, Okay. Ikatulong pangutana.
Yes.
Naa di ay ko niyang napamabdusan. Na?
Ikatulo na di ay siya. Ikatulong pangutana. Pero ikatulo na po di ay siyang napamabdusan. Ah. Pulpol lagi yun.
Na-miss na ko ang ikatulo. Ikatulo na siya nga napamabdusan. Kugihan sa kining tawhana, no? Ang una kay nagbuwag sila apan naa niya ang bata. Ang ikaduha, wala niya sustintuhi. Kung mao sab iyang buhaton nako, unsa may akong buhaton aron makasustento siya sa among anak?
Kugihan day ning bata. Ah.
Kugihan Himog bata pero way kapalit bugas.
Kugihan maghimog bata. Oh. Polpol gyud gihapon.
<laughs> Maglagot og mga ingon anang klaseng tao manggudok ba nga kanang di gani maghuna-huna sa ilahang responsibility. Unya magmaayo lang magpalami pero may ning patagmon. File na lang gyud ni kaso kung pananglitan man ganig dili gyud na siya mo take sa responsibility, no, sa iyahang pagkaamahan, file na lang gyud para mapugos gyud siya pagsustento sa bata, no? Kay usa siya mutagam, no, tulo ganahan siya, puro ni ka mag iyang gusto iyang goal.
Puro Kamagwangan.
Puro ni kamagwangan, no, nya. Gwapo tingay ni, no, kay daghan tulo na may nailad aning nga mga babay, no, pero Gwapo ni gwapo, no, pero
Basin. Gwapo gini. Gwapo niya pero why kuan?
Why future?
<laughs>
Pero mo na, file na lang yun ni kaso kay para file for a case for support, no? Kung niangkon magani siya, well and good, no? Sa iyahang pagkaamahan, ana, o dili gani, then we'll file for paternity para i-recognize niya ang bata, unya, mangayo din tag sustento or suporta sa iyaha, no? It doesn't mean nga kaya bi ikatulo na ka, magkaanam nagkagamay ang iyahang paghatag og sustento nimo, oy dili kinahanglan equal ning tulo ka mga bata nga mahatagan og suporta.
Posible pa ni na pa ikaupat ato ni.
Ay, <laughs> Pakabawog yun, pilay makamagwangan aning bata og dili man gani ni magtarong, wa na ra ba ni nagskwela?
Kaming.
Wa na lang gibuhat.
Mahimo lang bata.
Mauna, sig panghantig biktima.
O magpahimog bata. Ikaw pa itong katapusan pangutana.
Okay.
Nisuway na ko og duol sa DSWD. Ang tubag nila kay dili kuno obligado kay walay klarong trabaho ang lalaki. Tinuod ba? Unsaon man lang di ay nako, ikiha ko na lang ka siya. Asa man ko muduol ana? Mudaog ka ako sa kaso nga dili man mi uyab.
Like I said, medyo lisod siya because ang paghatag manggod na tug pangpangayo na tug support or support will depend on the means or the capacity sa giver. Pero wa man na mag-ingon, labi na kung ingon ani man gani siya, no, ka kayabag, then we can go after the grandparents to give support. Pero tan-awon pod nato pod even ang kapasidad pod, no, sa ginikanan kung kaya ba pod makahatag tabang ug hatag og sustento ngadto sa bata. But I'm not saying na maglisod ta or walay hope. Pero mayon kag challenge siya, challenge gud siya in a way kay wa may trabaho, pero wa man sad ko kasuhito sa kapasidad pod ug background pod sa pamilya ani. Basin may kaya pod mo nang nagsalig ba mo nang tapulan, way klarong eskwela kay palangga or spoiled, no, or can afford. So kana, those are also factors. So akong suggestion, mukuha ta og abogado kay para masusi og klaro og makapadata og demand letter or maka-file ta og kaso sa korte for child support. Nya hinaot unta, Ruby, Rubilin, nga di na ka magpailad sunod, no, or magpataka man lang pod og Hatag og surrender, no, sa ato ang kaugalingon sa tao nga wa gyud kaayo ta ka suhito. But then again, take care of your child, no? Kay naa naman na, that's another responsibility for you. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak RMN.
Daghang salamat ug maayong adlaw.